Ang Koliseo ay punong-puno. Mga lalaki, babae at mga bata ay nagtipon sa mga upuan, nakatuon at sabik na masaksihan ang isa pang pagbitay, isang hatol na nangangako ng isang hindi malilimutang palabas. Sa gitna ng napakalaking arena, si Juan, ang minamahal na apostol, ay naghihintay ng payapa habang inihahanda ang kumukulong langis. Ang kapaligiran ay mabigat sa madilim na inaasahan at ang hangin ay puno ng tensyon na tila nagbabadya ng katapusan. Ngunit nang sumapit ang sandali, katahimikan ang bumalot sa lahat. Walang mga sigaw, walang takot. Isang hindi pangkaraniwang bagay ang nangyari at nag-iwan ng takot sa lahat. Ang mga manunood na nag-aabang sa kakilakilabot na tanawin ay nasaksihan ang isang himala. Upang maunawaan natin kung ano talaga ang naganap noong araw na yon, balikan natin ng kaunti ang nakaraan at tuklasin ang mga misteryong bumabalot sa kaganapang ito. Sa puso ng Galilea, sa maliit na nayon ng Betsaida, ipinanganak at lumaki si Juan bilang anak nina Zebedeo at Salome. Ang dagat ang kanyang unang alaala at ang amoy ng mga lambat at sariwang isda ang bumuo ng kanyang kabataan. Mula sa murang edad, natutunan niya ang mahirap na buhay ng mga mangingisda at kasama ang kanyang kapatid na si Santiago, naging bihasa siya sa pagtapon ng mga lambat at paglaban sa mabagyong tubig. Iyon ang kanyang buhay, araw-araw, sa pagitan ng walang humpay na pagsusumikap sa dagat at tahimik na pamumuhay sa nayon. Ngunit sa kaloob-looban niya, si Juan ay naghahangad ng isang bagay na lampas sa pang-araw-araw na karaniwang tanawin. Ang mga aral tungkol sa Torah at ang mga kwento ng mga propeta ay bumabalot sa isip ni Juan, na mula pa sa murang edad ay tahimik na nakikinig sa mga pangako ng isang Mesyas, isang piniling lider na magdadala ng pag-asa sa bayan ng Israel. Ang Mesyas na ito ay hindi lamang isang tagapagligtas. Siya ang sagot sa mga tanong na tahimik na kinikimkim ng marami, ang paglaya ng isang bayang matagal nang naghihintay ng katuparan ng mga sinaunang pangako. Kahit na tila malabo pa ang mga pangarap at inaasahang ito para kay Juan, naramdaman niya sa isang paraan na siya ay nakatadhana para sa isang mas malaking layunin. Ang pagkabalisa ni Juan ay tila salungat sa kanyang tahimik at mapagmuning likas, ngunit sa parehong pagkakataon, dala niya ang isang tahimik na intensidad na sa mga sandali ng matinding tensyon ay lumalabas.
Ang katangiang ito, kahit hindi kaagad nakikita, ang nagbigay sa kanya ng palayaw na tataglayin niya mula kay Jesus bilang anak ng kulog, isang palayaw na ibinigay sa kanya at kay Santiago na nagpapakita ng lakas at alab na nasa loob nila, Marcos 3:17. Ngunit ang buhay ay patuloy sa hindi nagbabagong daloy nito at araw-araw si Juan ay patuloy na naghahagis ng mga lambat sa dagat, tila kontento na sa kanyang buhay. Gayunpaman, isang kakaibang bagay ang nagsimulang mangyari noong mga araw na iyon. Nang ang balita tungkol sa mga propeta at mga bulong ng mga himala ay nagsimulang kumalat sa rehiyon, nagningas ang kanyang puso. May isang bagong propeta sa Judea, isang tinatawag na Juan Bautista, na sumisigaw sa ilang at tinatawag ang mga tao sa pagsisisi. Ang mga bulong na ito ay yumanig kay Juan. Isa kaya itong tanda? Ito na kaya ang tinig ng Diyos na muling kumikilos sa gitna ng bayan? At pagkatapos, sa isang umagang nagsimula tulad ng karaniwang araw, isang pambihirang bagay ang nangyari. Si Juan at Santiago ay nasa bangka, inihahanda ang mga lambat nang makita nila ang isang figura sa dalampasigan. Isang lalaking may simpleng anyo, ngunit dala ang isang makapangyarihang presensya. Siya ay nakatingin sa dagat na parabang may hinihintay o may hinahanap. Nang magtagpo ang mata ni Juan at ng lalaking ito na tinatawag na Jesus ng Nazareth, nakaramdam siya ng isang malamig na simoy na hindi niya maipaliwanag. May lalim sa mga matang iyon, isang tingin na tila binabasa ang kanyang kaluluwa, na para bang bawat nakatagong iniisip sa kanyang puso ay nakikita. Direkta si Jesus ay lumapit kina Juan at Santiago at nagsabing, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng tao." Mateo 4:19. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa kanyang isip na humahaplos sa anumang pag-aalinlangan. Agad na naramdaman ni Juan na hindi ito isang karaniwang paanyaya. Ito ay isang tawag na makadiyos, isang bagay na matagal na niyang hinihintay sa buong buhay niya nang hindi niya lubos na nauunawaan. Nang walang pag-aalinlangan, iniwan niya ang lambat, iniwan ang bangka at ang buhay na kanyang nakasanayan. Alam niya sa isang tahimik na katiyakan na ang kanyang paglalakbay sa paghahanap ng katotohanan at layunin ay sa wakas ay natagpuan ang kanyang daan. Mula sa sandaling iyon, nag-iba ang direksyon ng buhay ni Juan, isang landas na hindi niya kailanman naisip.
Sinundan niya si Jesus at sa piling niya, sinimulan niya ang isang pagbabago na kasing banayad ngunit malalim. May mga sandali, gayunpaman, na ang kanyang kasigasigan ay lumalabas pa rin ng impulsibo. Siya ay tapat at masigasig sa kanyang pananampalataya, ngunit ang kanyang pang-unawa ay unti-unting nahuhubog pa lamang. Sa isang pagkakataon, nang tumangging tanggapin ng isang nayon ng mga Samaritano si Jesus, si Juan, puno ng sigasig, ay iminungkahi na tumawag sila ng apoy mula sa langit upang parusahan ang mga taga-nayon. "Panginoon, nais mo bang magpababa kami ng apoy mula sa langit upang sila ay tupukin?" Lucas 9:54. Agad itong itinuwid ni Jesus na may buong pagtitiyaga ay itinuro sa kanya na ang kaharian ng Diyos ay nakasalig sa pag-ibig, hindi sa paghihiganti. Nagsimulang maunawaan ni Juan na ang kanyang katapatan at kasigasigan ay kailangang balansehin ng pagtitiyaga at habag na ipinapakita ni Jesus sa bawat hakbang. Gayunpaman, kahit na napakalapit na niya kay Jesus, hindi pa lubos na nauunawaan ni Juan ang buong mensahe. Sa isang pagkakataon, siya at ang kanyang kapatid na si Santiago na may masigasig na hangarin ay humiling kay Jesus ng isang natatanging lugar sa kanyang kaharian, ninanais na maupo sa kanyang tabi sa kaluwalhatian. Marcos Kabanata 10, Talata 37. Sa kabaitan, pinaalalahanan sila ni Jesus na ang pagsunod sa kanya ay, higit sa lahat, isang tawag tungo sa sakripisyo at paglilingkod at hindi isang hangarin para sa kapangyarihan o katanyagan. Dahan-dahang nagbago si Juan. Unti-unti ang kanyang maalab na sigasig ay napalitan ng biyaya at karunungan mula sa kanyang guro. Siya ay naging alagad na minamahal, isang titulo na nagpapahayag hindi lamang ng espesyal na pagmamahal ni Jesus para sa kanya, kundi pati na rin ng pagbabago sa kanyang pagkatao. Natutunan ni Juan na ang pagiging mahal ni Jesus ay higit sa lahat isang tawag upang ipakita ang pag-ibig na iyon sa iba. Ang kanyang ugnayan sa Panginoon ay naging mas malalim at mas matalik. Ang pangyayaring ito ay naging isang mahalagang punto sa buhay ni Juan na sa paglipas ng panahon ay iniwan ang anumang hangarin sa kadakilaan ng mundong ito upang yakapin ang tunay na kahulugan ng pagsunod kay Kristo. Ang espesyal na ugnayang ito ay nagsimulang lumitaw sa iba't ibang sandali ng kanilang paglalakbay, sa mga okasyong nandoon siya sa piling ng guro, sa mga pangyayaring lubos na makahulugan.
Isa sa mga pagkakataong ito ay ang himala ng pagkabuhay na muli ng anak ni Jairo. Sa okasyong iyon, tanging sina Pedro, Santiago at Juan lamang ang pinayagan ni Jesus na sumama sa kanya sa lugar kung saan naroon ang bata, na nagpapakita ng tiwala at isang natatanging pagiging malapit na hindi ipinagkakaloob sa lahat. Marcos 5:37. Hindi lamang nasaksihan ni Juan ang kapangyarihan ni Jesus laban sa kamatayan, kundi nagsimula rin siyang maunawaan ang lalim ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ganun din ang nangyari sa pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok, isang pangyayaring nasaksihan ng iilan at isa sa kanila ay si Juan. Ngunit ang tunay na rurok ng kanyang pagbabago ay naganap sa isa sa mga pinakasagradong gabi ng kanyang buhay, ang huling hapunan. Habang ang lahat ng mga disipulo ay nakapalibot sa mesa, nagsimulang magsalita si Jesus tungkol sa mga bagay na darating, inihahayag ang nalalapit niyang pagtitiis at ang pagtataksil na magaganap. Ang kapaligiran ay puno ng tensyon at lungkot at naramdaman ni Juan ang bigat ng bawat salita ng guro. Sa sandaling iyon, gumawa siya ng isang makabuluhang kilos. Sumandal si Juan sa dibdib ni Jesus, Juan 13:25, isang kilos ng pagtitiwala, pagpapasakop at pagmamahal. Ang aktong ito ay hindi lamang isang pagpapahayag ng pagkakaibigan, kundi isang pahayag ng malalim na koneksyon na mayroon siya kay Kristo. Ninais niya, higit sa lahat, na maunawaan ang puso ng kanyang guro at makibahagi sa kanyang paghihirap. Ang pagmamahal na iyon ang nagpatibay sa kanya hanggang sa pinakamabigat na sandali ng kanyang buhay. Nang mahuli at dalhin si Jesus sa krus, ang mga disipulo ay nagkawatak-watak, inabutan ng takot at pangamba. Ngunit nanatili si Juan sa paanan ng krus, nasaksihan niya ang pagdurusa at pighati ni Jesus. At doon, sa gitna ng sakit, may isang kahanga-hangang pangyayari. Si Jesus, sa kabila ng kanyang pagdurusa, tumingin kay Juan at kay Maria, ang kanyang ina, at sa isang hindi maipaliwanag na pagmamahal, ipinagkatiwala niya si Maria kay Juan. "Anak, narito ang iyong ina." Juan 19:27. Ang mga salitang ito ay umalingawngaw sa kanyang kaluluwa. Sa pagtanggap ng responsibilidad na iyon, napagtanto ni Juan na ang kanyang buhay ay walang hanggang nakatali kay Jesus, na ang kanyang misyon ay hindi magtatapos doon. Ngunit dito, nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Matapos ang pag-akyat ni Kristo at sa Espiritu Santo na nasa kanyang puso, buong-buong inialay ni Juan ang kanyang buhay sa pangangaral ng Ebanghelyo.
Ang kanyang tinig na dati naririnig lamang sa baybayin ng dagat ng Galilea, ngayon ay umaalingawngaw sa mga lungsod at nayon. Dala niya ang patotoo ng isang saksi na nakakita sa anak ng Diyos, nakadama ng kanyang pag-ibig at nakaranas ng lalim ng kanyang awa. At ang mensaheng ito na puno ng biyaya at pag-asa ay nagsimulang kumalat ng malawakan, tumatawid sa mga hangganan at dumarating sa mas marami pang tao. Ang Kristyanismo na sa simula'y palihim na ipinamumuhay sa maliliit na grupo ng mga mananampalataya, ngayon ay sumisibol sa iba't ibang bahagi ng Imperyo Romano. Subalit, ang mabilis na paglaganap na ito na nagdadala ng pag-asa sa marami ay nagsimula ring magdulot ng takot at galit sa iba. Ang imperyo, sanay sa pamumuno sa pamamagitan ng takot, ay hindi nagawang kontrolin ang mga Kristiyano. Sa halip, nananatili silang matatag sa kanilang pananampalataya kahit na lalong tumitindi ang pag-uusig. Si Domitiano, lubhang galit sa kanilang pagtutol, ay tiningnan sina Juan hindi lamang bilang mga pinunong espiritual, kundi mga kalaban ng pamahalaan na kailangang lipulin. Si Juan ay naging isang makapangyarihang simbolo sa panahong iyon, isa sa mga huling disipulo na tunay na nakasama ni Jesus. Ang kanyang impluensya ay lumawak ng hindi matatawaran, lalo na sa mga simbahan sa Asia Minor. Para kay Domitiano, ang simpleng pag-iral ni Juan ay isang banta dahil siya ang buhay na alaala ni Jesus at ng mga aral na nagbabago sa pag-iisip ng mga tao. Determinado si Domitiano na puksain ang simbolong ito. Ang plano ay malinaw. Ang kamatayan ni Juan ay dapat na mabilis, walang awang at brutal, isang malinaw na babala para sa lahat ng magtatangkang hamunin ang kapangyarihan ng Roma. At pagkatapos, si Juan ay inaresto at dinala ng mga autoridad. Sa nakatakdang araw, puno ang Koliseo. Ang mga upuan ay nag-uumapaw sa mga mamamayang Romano na sabik na naghihintay para sa palabas na ipinangako ng emperador. Inalalayan ng mga sundalo si Juan papunta sa gitna ng arena kung saan ang isang malaking kaldero ng kumukulong langis ay inihanda na. Ang init ay matindi at ang amoy ng mainit na langis ay kumakalat sa hangin, nagbabanta. Para sa marami, si Juan ay isa lamang matandang walang kalaban-laban na malapit ng magpadaig sa sakit at kapangyarihan ng Roma. Ngunit para sa mga Kristiyanong nakakakilala sa kanya, siya ang salamin ni Kristo sa mundo at ang kanyang presensya doon ay isang akto ng espiritual na paglaban. Habang inilalagay siya ng mga sundalo sa posisyon, nanatiling kalmado ang ekspresyon ni Juan, walang bakas ng takot.
Para sa kanya, ang tanawin na iyon ay hindi isang trahedya, kundi isang pagkakataon upang magpatotoo sa kapangyarihan at pagmamahal ng Diyos, kahit sa harap ng kamatayan. Ang mga salita ni Jesus ay umalingawngaw sa kanyang isipan. "Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay." Juan 11:25. Hindi matitinag ang kanyang pananampalataya. Tiyak ang kanyang tiwala sa buhay na walang hanggan. Alam niya na anuman ang mangyari, kasama niya si Kristo. At sa kanyang pusong nakatuon sa Diyos, si Juan ay nagbulong ng isang maiksing panalangin, ganap na inihabili ng kanyang sarili sa kalooban ng Diyos. Nang sa wakas ay isinalang siya sa kumukulong langis, inaasahan ng madla ang sigaw ng sakit, ang desperasyon ng isang taong lalamunin ng nag-aapoy na likido. Ngunit ang sumunod na nangyari ay isang bagay na hindi inaasahan ng emperador, ng mga sundalo o ng mga manonood. Sa halip na lamunin ng langis, si Juan ay nanatiling walang galos. Hindi siya nagalaw ng nakamamatay na init. Ang madla na kanina'y nag-aabang ng may kasiyahan ay biglang napuno ng katahimikan. May isang bagay sa lalaking ito na hindi maipaliwanag. Si Juan na may kapayapaan sa kanyang puso ay naging isang buhay na patotoo ng pangakong makadiyos. "Kapag ikaw ay dumaan sa tubig, ako'y sasa iyo. At kapag ikaw ay dumaan sa mga ilog, hindi ka tatangayin ng mga ito. Kapag ikaw ay dumaan sa apoy, hindi ka masusunog, ni ang liyab ay hindi tutupok sa iyo." Isaias 43:2. Ngunit bakit kaya pinili ng Diyos na ingatan si Juan sa isang napakamirakulong paraan, samantalang ang ibang mga apostol ay hinarap ang masakit na martiryo at mapait na katapusan? Marahil, nais ng Diyos na magpadala ng makapangyarihang mensahe sa panahon kung kailan sinusubok at tinatasa ang pananampalataya ng mga Kristiyano. Si Juan, isa sa mga huling nabubuhay na apostol na lumakad kasama ni Jesus, ay naging simbolo ng buhay na presensya ng Ebanghelyo. Ang kanyang kaligtasan, kahit na siya ay inilubog sa kumukulong langis, ay nagpakita na ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa kapangyarihan ng pinakamalakas na imperyo noong panahong iyon. Nagpapaalala sa mga mananampalataya na ang Panginoon ay nananatiling makapangyarihan kahit sa pinakamadilim na kalagayan.
Ngunit may mas malalim pa roon. Hindi lamang iningatan ng Diyos ang buhay ni Juan, mayroon siyang isang natatanging layunin para sa kanya, isang bagay na hindi natanggap ng anumang ibang apostol. Kalaunan, siya ang nakatanggap ng pangitain na naging aklat ng pahayag o Apokalipsis. Ang pagkakaligtas sa kanyang buhay ay hindi lamang isang simpleng pagliligtas, kundi isang paghahanda upang itala ang rebelasyon na magpapakita sa mga Kristiyano ng lahat ng panahon ng mga pangako ng tagumpay at pagbabagong buhay. Matapos ang hindi pagtagumpay ng pagpapahirap kay Juan, si Emperador Domitiano, galit at natatakot, ay napagtanto na hindi niya kayang sirain si Juan. Natalo sa kanyang balak ngunit hindi handang kilalanin ang kapangyarihan ng Diyos. Inutusan niya na ipatapon si Juan sa isla ng Patmos. Dito, makikita natin sa mismong banal na kasulatan na isinulat ni Juan ang aklat ng Apokalipsis, itinatala ang kanyang mga pangitain tungkol sa wakas ng panahon. Ang kwentong ito, bagaman hindi nakatala sa Biblia, ay itinuturing na totoo sa loob ng sinaunang tradisyon ng Kristiyanismo at naipasa sa loob ng maraming siglo. Maraming kwento tungkol sa mga unang apostol at mga kaganapan kaugnay ng Kristiyanismo ang naipasa sa pamamagitan ng pagsasalaysay, ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang mga Kristiyano noong panahong iyon ay nagtitiwala sa alaala ng mga disipulo at sa oral na tradisyon na noon ay karaniwan at iginagalang bilang paraan upang mapanatili ang mga banal na kaganapan. Ang partikular na kwentong ito tungkol sa tangkang pagpatay kay Juan sa kumukulong langis ay napanatili ng mahahalagang figura ng sinaunang simbahan na kilala bilang mga ama ng simbahan. Isa sa mga unang nakasulat na tala ng kaganapang ito ay lumitaw sa mga sinulat ni Tertulliano, isang iginagalang na manunulat na Kristiyano noong ikalawang siglo. Si Eusebio ng Cesarea, isang historiador ng ikaapat na siglo at isa sa mga pinakadakilang tagapag-ipon ng mga sinaunang tradisyon ng Kristiyano, ay nagdokumento rin ng mga ganitong kwento upang mapanatili ang alaala ng mga apostol at palakasin ang pananampalataya ng mga komunidad. Ang proseso ng pagbubuo ng kanon ng Biblia ay nagbigay pansin sa mga tekstong malawak na kinikilala bilang direktang inspirasyon ng Diyos at tinanggap ng mga simbahan tulad ng mga ebanghelyo at mga epistola ng mga apostol.
Ang mga karagdagang tradisyon na ito, bagaman hindi naisama sa Biblia, ay maingat na iningatan ng mga unang Kristiyano upang maging patotoo sa kapangyarihan ng Diyos at sa matinding pananampalataya ng kanyang mga lingkod. Ang mga ito ay nagsisilbing inspirasyon sa mga mananampalataya, nagpapakita na ang proteksyon ng Diyos ay tunay at makapangyarihan. Inaasahan kong naging mahalaga ang nilalamang ito para sa iyo. I-click ang video na makikita sa iyong screen upang ipagpatuloy ang panonood ng isa pang kamangha-manghang nilalamang biblikal. Pagpalain ka ng Diyos.